Ito ang kinonfirma ni Darrell Aro, Science Analyst ng PHIVOLCS La Carlota City na mayroong lahar flow sa ilang mga lugar sa bayan ng La Castellana at lungsod ng La Carlota, Negros Occidental. Ayon kay Aro, ang lahar ay mga sediments at debris mula sa pagputok ng bulkan Kanlaon. Dagdag pa ni Aro, dahil sa malakas na pag-ulan na eksperyensyahan ng mga residente ang pagbaha. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagpulong na nina Mayor Romayla Necor Mangilimutan at La Castellana o ng La Castellana at Mayor Cardenas ng lungsod ng Canlaon. Habang nagpapatuloy din ang clearing operation ng mga miyembro ng Department of Public Works and Highways at ilang mga agencies ng gobyerno sa mga lugar. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Wala nang buhay na matagpuan ang isang lalaki sa loob ng chapel ng Maco Public Cemetery sa Purok 6, Barangay Haydjo, Maco, Davao de Oro, pasado alas 9 ng gabi. Kinilala ang biktima na si J.R. Lumaba Tribunalo, 27 anyos, encoder ng Vizcaya Banana Plantation sa Barangay Dumlan, Maco at residente ng Purok 3-A, Barangay Concepcion, Maco. Ayon sa report, isang concerned citizen ang tumawag sa Maco Municipal Police Station tungkol sa bangkay ng biktima na nakahandusay sa loob ng chapel sa nasabing lugar. Kaagad na rumispondi ang mga pulis ng Maco MPS at nagsagawa sila ng investigasyon sa nasabing lugar. Sa kanilang investigasyon, wala nakitang sugat sa katawan ng biktima at hinala nila na inatake sa puso ang ikinamatay ng biktima. Napag-alaman na ang biktima ay nagpunta sa sementeryo dahil binisita niya ang libingan ng kanyang kaibigan. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hindi na umabot ng buhay sa Rural Health Unit 1 sa bayan ng Bayambang ang biktimang nakilalang si Jovita Estrada Ferrer, 50 anyos, may live-in partner, residente ng Purok 3, Barangay San Cagulis, Bayambang. Sa ulat ni Bayambang Chief of Police Lieutenant Colonel Romel Bagsik, natuklasan ang nakabiting katawan ng biktima sa loob ng kanyang tahanan bandang alas 10 ng umaga ni Mercy Bautista, 37 anyos. Nang dalawin ito ang biktima, unay kumatok siya sa pintuan at tinatawag ang pangalan pero walang sumasagot. Kaya't binuksan na lamang nito ang pinto sa likuran ng tahanan at laking gulat niya nang tumambad ang nakabiting katawan ng biktima. Nabatid sa pamilya ng nasawi na ilang araw na itong balisa dahil sa di malaman kung saan kukuha ng pambabayad sa kanyang mga pagkakautang sa lending at sa iba pang pinagkakautangan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maswerteng nasagip sa pagkakasabit sa pagkakapulupot sa lambat ang isang hawksbill sea turtle at naibalik ito ng maayos sa dagat sa ginawang tulong-tulong ng Sagip Pawikan, Sitio Fuerte Association at JN Power Dinginin na mga advocate ng environmental and marine life protection. Nasagip umano ito ng isa sa kanilang volunteer ang nasabing pawikan sa kasagsagan ng malalaking alon sa dagat nitong nakalipas lamang na weekend. Isa sa mga itinuturing na kabilang itong nasagip na pawikan, hawkbills sea turtle sa endangered species na klase ng pawikan. Dinarayo ng mga ito ang Morong Bataan upang doon maglagak ng kanilang mga itlog na sa kalaunan ay magiging hatchling na taunang pinakakawalan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Bago pinakawalan ito sa dagat, tiniyak na ligtas ito at ginamot muna ang nakitang mga sugat nito dahil sa pagkakasilo sa lambat na bahagi ng mga makikitang naglutangang basura sa dagat. Ang Sagip Pawikan, Sitio Fuerte Association at JN Power Diginin ay isa sa pangunahing may adbokasiya ng pagmamalasakit sa ating yamang kalikasan at nananawagan sila sa mamamayan na pangalagaan din ang mga endangered species ng pawikan na ngayon ay nangungunti na upang hindi ito maubos at higit pa silang dumami. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!